Hello po, isi-share ko lang po sa inyo kung magkano ang bili namin nitong aming uh, chairs at uh, kung bakit kinakailangan talaga namin itong palitan. So ayan guys, ito po yung old uh, na chairs namin. Di ba gutay-gutay na? So kung papaayos namin yan, mapapamahal pa kami. So kaya bumili na lang kami ng bago. Yung nabili po namin ito ay nasa online po yan. Uh, one hundred twenty-eight uh, euros po ang anim. Pero apat na kapiraso lang po ang nakita ninyo. Ang maganda po dito kasi syempre online, uh, easy to easy to order, uh, pero one week din siya bago dumating, o di ba? At saka syempre hindi naman namin yan binili dahil nga sa online at saka sale siya. Binili talaga namin yan na pinag-isipan ng, ng matagal kung kinakailangan na talaga. Sa nakita nyo naman po na ang aming chairs ay gutay-gutay na. So iyan, nag-decide kaming bumili. So ang uh, ang ang old naming chairs ay doon namin inilagay sa basement para para one day kung ipapaayos namin, uh, meron pa kaming magagamit, di ba? Kasi yung papalitan lang naman doon guys ay yung upuan niya. So, pero ang naiisip namin, pag pinalitan namin yun, mas malaki yung labor namin kaysa sa, sa ano tawag nito, kaysa sa bibili kami ng bago. So, nilagay na lang muna namin doon sa basement namin ang aming old chairs. So, ayan guys, ngayon yung mga anak ko ang nag, uh, mag-a-assemble niyan. Tinuturuan ko talaga yung mga anak ko guys kung paano magdumiskarte at uh, mag, uh, magpalabas ng kanilang talent, yung kanilang creativity, paano intindihin yung mga, mga instructions. Kasi ang gusto ko na mangyari na magiging uh, independent sila guys, na hindi lahat ay iaasa sa akin. Although nandyan naman ako na itutulungan sila, pero talagang uh, uh, sinusukat ko muna yung kanilang pasensya, kung gaano ba sila ka kapasensyoso sa kanilang ginagawa. So far guys, very serious ang aking mga anak. So ayan. Pero at the end of the day naman, ako naman ang nagtapos ng kanilang trabaho kasi nagsawa na rin sila. Tsaka medyo mahirap din mag, maglagay ng screw na yan guys. Medyo mat-, ma, ma, ano tawag nito, medyo hard din. So ayan, maganda naman at na-assemble namin lahat ang anim na chairs. At uh, maganda siya guys kasi nag-angkop naman siya sa kulay ng aming, <clears throat> ng aming mesa, excuse me, at ang aming carpet. So ang maganda dyan kasi uh, makikita visible, visible yung, uh, yung carpet sa ilalim, hindi siya tago, hindi kagaya ng dati naming mga chairs na meron silang, uh, meron silang cover. So ayan guys, maganda siya, magandang kulay dahil fitted siya sa aming carpet. Hindi siya yung magulo na, na, na kulay dahil natural lang ang kulay ng aming mga chairs. Ayan guys, di ba? At saka kagaya ng aming kulay ng aming living room, angkop na angkop po. Masaya po ako sa resulta.